What's up? Kumusta? Ako po ay nagbabalik. Bago ang lahat, gusto kong magpasalamat sa lahat ng manonood ng video na to. So for today's video, ang pag-uusapan natin ay kung paano, kung paano, kung paano, kung paano natin makukuha yung four thousand, four thousand hours na watch time ni YouTube. Since na bago pa lang akong, uh, bago pa lang ako sa YouTube, pero kasi pag natin, pag nakita, pag na-analyze mo na yung analytics mo, at least magkakaroon ka ng idea. Bilang ako kasi nasa sa project management, nagkakaroon kami ng mga benchmark or threshold, uh, mga goals, kung kailan dapat to mang, dapat mangyari to, kailan dapat to matatapos. So same as with YouTube. So ang YouTube, uh, para sa akin, isang malaking market, di ba? Sobrang laking market na dapat meron kang marketing plan. Yun yun. So ang pag-uusapan natin is paano ka magkakaroon ng four thousand watch hours sa YouTube. At kung ilang videos ang dapat, dito pala yung camera, kung ilang videos ang dapat mong i-upload sa loob ng isang buwan. If, if meron ka ng one thousand subscribers, I think hindi ka na mahihirapan na magkaroon ng, ng four thousand watch hours na view. Um, kung meron kang one thousand subscribers, tapos uh, each of them manonood ng five minutes ng video mo. So that would be one thousand times five. So five thousand. Meron kang five thousand minutes. five thousand minutes sa loob ng isang linggo. Tapos, kap-, yung five thousand minutes na yan, i-divide natin yan sa sixty para makuha nat-, makuha natin yung, yung oras. So, meron kang eighty-three hours, point, eighty-three point three three hours per week sa isang video mo lang yon. So, if you have four videos in a month, so ito times natin sa four, times four, so meron kang three hundred thirty-three point three three hours per month. So, you have four videos na merong three hundred thirty-three point three three hours na watch time. So, kung ito yung data mo, ito yung anal-, ito yung lalabas analytics mo, si, si one thousand subscribers ko is nanonood ng five minutes ng video ko. Tapos meron akong four na videos kada month, meron akong three hundred thirty-three point three three na watch time. So, sa loob ng isang taon, ta-times sa twelve, times natin sa twelve, meron kang four thousand hours na watch time kay YouTube. So, ganun yon. So, therefore, I conclude. <laughs> So, <laughs> parang lang, kailangan, after mong ma-establish etong one thousand subscribers na to, kailangan mo mag-upload ng four videos sa loob ng isang buwan, and then each subscribers, kailangan silang mag-manood ng five minutes dun sa video mo. So, yon.